Ang pagbabalik ng mga Anunnaki, isang misteryo ng nakaraan at hinaharap. Sa mga sinaunang tabletang luwad ng Sumeria, nakatago ang isang kwento. Isang kwento tungkol sa mga Diyos na nagmula sa bituin, ang mga Anunnaki. Sila ba'y mga alamat lamang o may katotohanan sa likod ng mga mito? Ang kanilang pagdating sa ating planeta ay nagdulot ng pagbabago. Sila ang nagturo ng agrikultura, arkitektura at batas. Ngunit ang kanilang pamamalagi ay nagdulot din ng alitan at pagdanak ng dugo. Sinasabing nagmula ang mga Anunnaki sa isang planetang tinatawag na Nibiru, isang planetang may malawak na orbit na bumabalik sa ating solar system tuwing libu-libong taon. Ngayon, may mga hudyat na nagpapahiwatig ng kanilang pagbabalik. Ang mga sakuna, digmaan at kaguluhan sa mundo ay tila sumasalamin sa mga sinaunang propesya. Ang mga propesya na nagbabala tungkol sa pagdating ng mga Diyos sa panahon ng kaguluhan. Ito ba ang katapusan o simula ng isang bagong panahon? Sa gitna ng mga Anunnaki, mayroong dalawang magkapatid, si Enki at si Enlil. Si Enki, ang Diyos ng karunungan, at si Enlil, ang Diyos ng kapangyarihan. Ang kanilang alitan ay nagdulot ng malaking epekto sa sangkatauhan. Si Enki ang nagbigay ng kaalaman sa mga tao, habang si Enlil ay nagnais na panatilihin silang mangmang. Ang kanilang mga desisyon ay humubog sa ating kasaysayan at ang kanilang pagbabalik ay maaaring magbago muli sa ating kapalaran. Hindi lamang sa Sumeria matatagpuan ang mga propesiya tungkol sa pagbabalik ng mga Diyos. Sa iba't ibang kultura at relihiyon, may mga katulad na hudyat. Ang pagbabalik ni Jesus sa Kristyanismo, ang Kalki Avatar sa Hinduism, at ang Mahdi sa Islam. Lahat sila ay nagpapahiwatig ng isang panahon ng pagbabago, paghuhukom at pagpapanumbalik. Ang mga Anunnaki ba ang mga Diyos na ito o sila'y mga dayuhan lamang na may malaking impluwensya sa ating nakaraan? Sa pagdating ng mga Anunnaki, kasama nila si Anu, ang hari ng langit. Siya ang naghahangad ng kapayapaan at pakikipagtulungan sa pagitan ng mga Anunnaki at sangkatauhan. Ngunit ang kanyang pagdating ay nagdulot ng kaguluhan sa buong mundo. Ang mga relihiyon ay nagimbal at ang mga lipunan ay nagkawatak-watak. Ang katotohanan tungkol sa mga Anunnaki ay nagpabago sa lahat ng ating pinaniniwalaan. Maaari bang magkasundo ang sinaunang karunungan at modernong teknolohiya?
Ang misyon ng mga Anunnaki ay isa sa pagpapanumbalik at pagpapagaling. Hinikayat nila ang sangkatauhan na yakapin ang pagkakaisa, karunungan at paghahanap ng mas mataas na kaalaman. Ngunit ang kanilang pagbabalik ay maaaring magdulot ng alinman sa isang bagong ginintuang panahon o ang katapusan ng mundo. Ang kanilang pagdating ay hindi lamang isang pagbabalik sa Earth, kundi isang pagbabalik sa mga cosmic na misteryo na humubog sa ating kapalaran. Tayo ba'y handa na para sa kanilang pagbabalik? Ang pagbabalik ng mga Anunnaki ay isang misteryo na nagbubukas ng mga bagong tanong tungkol sa ating pinagmulan at kinabukasan. Sila ba'y mga Diyos, mga dayuhan, o isang kombinasyon ng dalawa? Ang kanilang kwento ay nagpapakita ng ating lugar sa kosmos, ang posibilidad ng divine intervention at ang malalim na impluwensya ng mga Anunnaki sa ating kasaysayan. Kung ikaw ay interesado sa mga sinaunang dayuhan, mitolohiya ng Sumeria, o ang mga misteryo ng Nibiru, ang kwentong ito ay magbibigay sa iyo ng malalim na pag-iisip tungkol sa ating mundo ngayon. Ang pagbabalik ng mga Anunnaki ay isang pagbabalik sa mga misteryo na humubog sa ating sibilisasyon.